What's up mga idol? Gilas fans, magagalit sa mga sinabi ng China. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Matapos ang mahigit anim na dekada o sixty years, muli na namang may uuwi ng Pilipinas ang gintong medalya sa larangan ng men's basketball. Yan ay dahil sa naging panalo ng Gilas kontra sa Jordan sa finals. Lahat ay nagdiriwang at nagsasaya lalong-lalo na sa social media, at makikita talaga kung gaano natutuwa ng sobra ang mga Filipino dahil sa tagumpay na nakamit ng Gilas. Sobrang sarap sa pakiramdam ang pangyayaring ito. Samantala, alam naman nating lahat na isa sa mga tinalo ng Gilas Pilipinas ay ang host team na China. Ang akala ng maraming fans ng China ay sila na ang siguradong makakapag-uwi ng gintong medalya, pero hindi nga nangyari ito. Masyado kasi nilang minaliit ang naturalized player ng Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee. May mga pagkakataon pa nga na pati ang mga player ay naging mayabang, kaya naman tila isang karma ang nakuha nila dahil sa comeback na ginawa ng Gilas. Kaya naman sa naging gold medal match ng Gilas at Jordan, halos sold out na naman sa mismong venue, pero karamihan sa mga fans na nanood ay mga fans ng China, para suportahan ang kalaban ng Gilas Pilipinas. Gusto kasi nilang makapaghiganti sa pamamagitan ng pag-iingay para mawala sa focus ang mga players ng Gilas. Isa nga sa pinakaayaw nilang mangyari ay ang makapag-uwi ng gold ang Pilipinas, pero hindi na nga nila napigilan ito. Pagkatapos naman ng gold medal match sa pagitan ng Gilas at Jordan, maraming Chinese fans talaga ang naglabas ng kanilang sama ng loob gamit ang kani-kanilang mga social media, at marami silang sinabi tungkol sa Gilas. Ayon sa kanila, hindi naman daw deserving ang Gilas na mag-uwi ng gintong medalya, dahil karamihan nga daw sa mga nasa line-up ay hindi naman pure Filipino, ang ilan daw ay purong Amerikano, at ilan pa ay African-American kaya unfair daw ito. Kaya hindi daw dapat masyadong malungkot ang mga Chinese fans dahil buti pa daw sila ay lumaban ng patas, samantalang ang Gilas ay lumaban ng maraming naturalized player at hindi pure Filipino ang mga nasa line-up. Kung ako ang tatanungin, sa tingin ko ay nasasabi lang ng mga Chinese ito dahil sa sama ng loob, pero sana ay huwag pairalin ang hate o galit. May chance naman sana talaga ang China na manalo, pero sinayang nga nila ito kaya ang Pilipinas ang nag-uwi ng ginto.
Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa mga sinabi ng mga fans ng China? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.